Yun, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster. Another tutorial tayo ulit, no, tungkol sa relay. Uh, it, eh, ma-share ko sa inyo kung bakit ba nilalagyan ng relay yung mga busina natin o yung mga kinakabit nating mini driving light. Uh, talaga bang kinakailangan na uh, siya ilagyan ng relay o ka-, pwede nang kahit walang relay? So, para maintindihan nyo maigi, nagawa na ako dito ng diagram. So, ayan. Ito po yung diagram ng actual na wiring sa ating mga motor. Ganyan lang po yan. Kahit anong pang accessories yung ilagay nyo. So, wala na pong es-, ano yan, wala nang special tri-, spe-, special na, uh, dadaanan, kundi switch lamang. Bali, yung isang wire nyo, padadaanin nyo lang sa switch. It's either positive or negative. Basta padaanin nyo siya sa switch para makontrol nyo yung function ng accessories na ilalagay nyo sa inyong mga motor. So, ganyan lamang po yun. So, bakit ba kailangan natin palagyan ng relay? Kung pwede naman palang walang relay. So, naglalagay tayo ng relay dahil sa tinatawag nating B D o voltage drop. Yan ang tawag namin sa electrical. Voltage drop. Ano nga ba tong voltage drop na to? Yan po ay very common sa ating mga battery. No? Ang battery kasi, yan po ay direct current. So, yan po ay yung battery nyo, it's either twelve volts or twenty-four volts. Pero kung sa motor yan, twelve volts lamang po. So, ang ibig sabihin nun, limited lang yung kanyang supply sa twelve volts. So, kung magta-travel siya ng mal-, ng malayo, mula battery hanggang busina, magta-travel siya ng ganong kalayo, ay magkakaroon po siya ng voltage drop. O kaya naman ang ginawa nyo ay, uh, hindi kayo rumekta ng battery, hindi nga kayo rumekta ng battery, pero kumuha naman kayo ng supply dun sa, uh, termination joint o dun sa, uh, harness na marami nang naka, uh, install na wire. Para mas maintindihan nyo, ito yan. Kunyari, ito yan. So, battery, positive, negative, so, ilaw, brake light.
Yan. Kumuha naman kayo dito sa termination joint ng inyong pinaka-harness. So, ang tendency niyan ay nag-aagawan na dito sa pinaka-supply na to. Kaya, ang kalalabasan niyan, mga kamaster, no, sa mga gusto mag-wiring ng motor dyan, ay voltage drop. So, kukulangin na po yung su-, yung supply. Bali, nag-aagaw-agawan na sila dahil sa iisang termination. So, ang magiging ano natin dyan, solusyon, ay maglalagay tayo ng relay o ito. So, relay yung tawag sa kanya. Bakit ba siya tinawag na relay? Ang Tagalog sa relay ay, uh, standby, ay pagtam-, uh, pagtambay, o pagsandal, o pagtigil. Uh, basta pag, uh, ganun eh. Uh, yun yung ibig sabihin ng relay. Ibig sabihin, uh, nagre-relay ka sa kanya, parang sumasandal ka sa kanya. So, yun yung trabaho niya. Bali, mula sa battery, papunta sa relay. So, yan. Uh, tapos yung output nito, papunta na sa ilaw nyo. Kumbaga, yung twelve volts niya ay nandito na. Nakatambay na dito sa malapit sa inyong accessories. So, dahil doon, uh, nai-eliminate natin yung voltage drop na tinatawag at yung accessories natin ay nasusuplayan ng maayos. Kasi yung voltage drop po, kunyari twelve volts, dahil sa haba ng biyahe o ng travel ng kuryente, o kaya naman dito, agaw-agawan sa kuryente, voltage drop, imbis na twelve volts, ang nakakarating sa accessories ninyo, o for example, ito ay one hundred five decibel na busina, masyadong malakas yun. Uh, pag once na ginamit nyo na siya, imbis na twelve volts yung makuha niyang supply, eh bababa po yung kanyang supply. It's either nasa nine volts lang or eight volts lang. Kaya ang output ng inyong accessor-, ng accessories, kung ito'y busina, paos, no? So, ibig sabihin nun, kulang yung supply niya kapag hindi nyo ginamitan ng relay. So, yun naman ang trabaho ni relay, no? Uh, mas mapaikli yung travel nung, nung kuryente, uh, maiwasan yung voltage drop at pag-aagaw-agawan ng kuryente, no? So, yun po yung kanyang pinaka-trabaho sa system. Kaya tayo naglalagay ng relay. Uh, meron din nagsabi ng, uh, ano, hindi ko nasasabihin kung taga saan siya o ano pa man. Sabi niya naglalagay ng relay para hindi masunog yung wirings. Uh, hindi ko rin masabi kung dahil dun yun, no? Kung nagre-, nagbigay ka ng, naglagay ka ng relay, maiwasan mo na yung pagkasunog ng relay. Hindi po yun dun.
Ang pagkasunog ng relay, ah, ng inyong wirings, it's either hindi tugma yung wirings ninyo. Malakas, ah, malakas to masyado tong load nyo, tapos yung wire nyo manipis lang, no? So, yun yung nakikita ko isang dahilan ng pagsusunog ng wirings. At isa pa, yung mga lumang motor na hindi battery operated, ah, yung L E D, ikinuha ng supply, ah, sinundan nila yung, ah, dati nilang wirings na headlight na naka, ah, naka, nakakuha ng supply kay alternator. So, maling-mali po yun, ano? Si alternator po kasi, ang supply po dyan ay A C pa. So, kapag yan ay kinuha naman ng supply dyan ng L E D, malamang sa malamang talaga sigurado sunog yung L E D nyo. So, kung L E D po ang inyong gagamitin sa inyong mga motor, guys, tatandaan nyo lagi na rekta po sa battery or rekta sa rectifier ng inyong mga motor. Huwag po kayo magre-rekta sa alternator. Eh, sigurado sunog po yung wirings ninyo. So, mabalik tayo sa ating tutorial tungkol sa relay. So, yun nga, naipaliwanag ko na kung para saan si relay. So, si relay naman, ang paglalagay ni relay, sa ganito, ito po yung kanyang diagram. Ayan. Isusulat ko yung kanyang diagram. Battery, positive, negative, relay. So, ayan. Kung masana, uh, nasa yung relay natin. So, ganyan lang po ang pag, ay, mali pala, no? So, hindi bali. Uh, hindi ko kasi nasama yung switch eh, kaya ako nasabing mali. So, uh, paano ba to? So, imagine na lang natin dito, kunyari may switch, no? May switch yan dito. So, bago pumunta kay relay, hindi eh. Ayan. Ulitin ko na lang. So, kuha tayo bago. Battery. Positive, negative.
So, ayan. Tinama na natin yung ating diagram pero mukhang mali pa din. Pero tama po yan guys. Uh, yun, paliwanag ko. Battery, si negative at positive. So, si positive, uh, may recommend ko na rin, no? Si negative siguro, uh, wag nyo nang padaanin kung saan saan. Rekta na natin yan sa ating accessories o sa ating relay. Wag natin pagbabaliktarin yung dalawa. It's either pwede naman pagbaliktarin na si negative dadaan kay switch, tapos si positive diretso. Pero kasi nga, uh, D C yung ating supply, so si negative po, yan po ay zero volts. Ito po ang twelve volts. Itong isang linya. So itong isang linya na to, kapag uh, dinikit mo rin sa bakal, sa tester, magkakaroon ng reading na twelve volts. Pag naman itong negative, kinuha naman ng sub, ano, uh, dinikit mo rin sa bakal, uh, ginamit mo ng tester, no, wala siyang reading. No? Kaya mas maganda na si negative rekta po lagi, si positive lang yung padaanin nyo sa switch. So yan, mabalik tayo. Uh, si positive, uh, pupunta kay switch. Yung switch na push button nyo sa inyong mga motor. Tapos yung output nun, papunta naman sa supply ni relay. Si relay po ay may supply. Kung gusto nyo matuto, meron po akong tutorial tungkol sa relay. Yung panoorin nyo po yun. Parehas lang po yan ng kahit anong relay. Mapamotor ba man yan o sasakyan, kotse. Iisa lang po ang mga relay. So sa relay kasi may makikita kayong supply dyan sa diagram. So yan, kung makikita nyo dyan. Ayan, thirteen fourteen. So yan po yung supply. Yan po yan. So rumekta na po yan sa supply. Tapos itong sign na to, itong normally open na tinatawag natin, dyan naman po pupunta yung isang uh, wire nung ating accessories. Tapos yung isang ano naman, isang wire ng accessories natin, diretso na po sa negative. So ito may tagging din to, positive, negative. So ganun lang naman. Si negative hindi na po pupunta sa loob ng relay. Uh, kukuha lang siya ng supply sa negative ng relay. Tapos si positive naman, papasok pa yan sa loob ng relay sa normally open. Bali, ganito po mangyayari dyan. Ito positive. Yan. So yun. Uh, huwag niyo titingnan yung number ng relay. Ang titingnan nyo ay yung sign. Saan ba yung normally open? Itong sign na to. Yan po yung nakalagay doon. Diyan nyo po ilalagay yung uh, it, Pinarallel nyo sa positive, no? O itinap nyo sa positive. Ilalagay nyo pa ulit sa relay. Tapos yung output nun, yung kapartner nun, yun na po yung dadiretso sa ating uh, accessories. So panoorin nyo yung isa kong video kung paano gumamit ng relay. Ito kasing video na ito, yung ang dahilan kung bakit tayo gumagamit ng relay sa ating mga motor. So, yon, sana naintindihan nyo guys, kahit medyo parang magulo yung aking discussion. Uh, pagpasensyahan nyo na, hindi kasi ako marunong mag-explain, pero syempre gusto ko rin ma-share yung knowledge na meron tayo, no? Doon sa mga naguguluhan at uh, yung walang nagtuturo. So, yun, nagsimula din kasi ako sa hindi marunong hanggang sa natuto na rin. Hanggang sa natuto na natuto. So, yun, ibinabalik ko lang yung aking natutunan dun sa mga hindi pa marurunong, ano, gusto ko share, gusto kong i-share. So, yun, kung pinanood nyo tong video na to, maraming maraming salamat po mga kaibigan, mga kamaster. So, hanggang dito na lang po ang ating video tutorial. So, kung may tanong kayo o gusto pang malaman, i-comment nyo lang po yan at sasagutin natin yan. At gagawa natin ng video yan, no? O kaya, uh, isasend ko sa inyo, uh, i-P M ko mismo sa inyo, no? Para mas maintindihan nyo yung inyong gustong malaman. So, yun, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang ating video. So, yun, thank you.